Labing dalawang kahulugan ng Birhen Maria sa panaginip. Una, nakita mo ang Birhen Maria sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagbabalik loob o patatagin ang iyong pananampalataya. Mensahe ito ng kapayapaan at gabay. Pangalawa, nakikipag-usap sa iyo ang Birhen Maria sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na tumanggap ka ng mahalagang mensahe mula sa langit. Anumang sinabi niya ay dapat mong balikan at pag-isipan. Ito'y maaaring direktang tugon sa iyong mga dasal o tanong sa buhay. Pangatlo, niyakap ka ng Birhen Maria sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kalinawan, proteksyon at kaginhawaan sa gitna ng pagsubok. Isa itong senyalis na naririnig ang iyong panalangin at pinapalakas ka ng espiritual na presensya ng Ina ng Diyos. Pang-apat, dinala ka ng Birhen Maria sa langit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mataas na antas ng kalinisan ng kalooban o espiritual na paggising. Ipinapahiwatig nito na malapit ka sa Diyos o may misyon kang banal sa buhay. Panglima, hinawakan mo ang kamay ng Birhen Maria sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tiwala at patnubay. Hinahatak ka niya palapit sa Diyos upang magpatuloy ka sa pananampalataya at pag-asa. Pang-anim, humingi ka ng tawad sa harap ng Birhen Maria sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng makatotohanang pagsisisi at espiritual na paglilinis. Pinapaalalahanan ka ng panaginip na ang awa ng Diyos ay laging bukas sa mga nagsisisi. Pangpito, umiiyak ka sa harap ng Birhen Maria sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paglalabas ng mabigat na damdamin, kahilingan ng tulong mula sa langit. Nangungusap ito ng panloob na sugat o matinding pagsubok na nais mong malampasan. Pangwalo, ngumingiti sa iyo ang Birhen Maria sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng biyaya, pag-aproba at pagmamahal. Maaaring ipinapaabot sa iyo ang kasagutan sa iyong panalangin o paalala na nasa tamang landas ka. Pangsyam, hinalikan mo ang paa ng Birhen Maria sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng lubos na devotion, pagpapakumbaba at paghahanap ng grasya, isang kilos ng pagtanggap at pagpapailalim sa banal na kalooban. Pangsampo, hinahabol mo ang Birhen Maria sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paghahanap ng kabutihan, kaliwanagan o sagot mula sa langit. Maaaring nalilihis ka sa landas at nais mong bumalik sa pananalig. Panglabing isa, umiiyak ng dugo ang Birhen Maria sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasalanan sa lipunan, kawalan ng pananampalataya o matinding kalungkutan dahil sa mga maling gawain sa paligid mo. Panawagan ito ng panalangin at pagbabago. Panglabing dalawa, binasag mo ang estatwa ng Birhen Maria sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkalayo sa pananampalataya, pagtanggi sa gabay ng langit o pagsuway. Isa itong seryosong paalala na suriin mo ang iyong kalooban at balikan ang ugnayan mo sa Diyos. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat!